So ayun guys, so for today's video ay pupunta po tayo sa simbahan, no? Kung saan na magsindi po tayo ng kandila para po alay ng batang Santo Niño po dahil piyesta po ngayon. So ayan po, nakikita nyo po, marami pong tao, di ba? So ganito po karaming tao, mga kasyawing, sa kung magpiyesta po ang Santo Niño dito po sa kabilang barangay po namin. So ayan po, kung nakikita nyo po, napakamaraming pong tao na magsindi ng kandila at marami din pong nagtitinda po, mga kasyawing. So ayan po, ganito po ang pagsaulog, no? Pagsaulog po sa kapistahan po ng batang si Santo Niño de Plaridel, mga kasyawing. So ayan, mga kasyawing, nakikita nyo po, napakarami. At sindi po kami ng kandila dito. So ayan, mga kasyawing, no, palapit na po tayo sa simbahan. So malaki po ang simbahan po dito sa Barangay Plaridel, mga kasyawing, no. Marami pong taong nagtitinda ng mga kandila. Marami din pong taong nag-assist, bumibili at sumisindi po ng kandila. Alay po ng poong Batang Santo Niño, mga kasyawing. So ayan, mga kasyawing, maya-maya po tayo, papasok po tayo sa simbahan, no? Pagkatapos po natin magsindi ng kandila, ay papasok po tayo muna sa simbahan. At titingnan natin kung marami pang tao doon na sumasayaw po ng Sinulog, no? Na para po, siyempre ganito po talaga, mga kasyawing, tuwing kapistahan po ng Santo Niño, yung iba po kasi sumasayaw sa loob ng simbahan. So nagpapawis yung mga nagbabakasyon po, mga kasyawing. So alay po nila yan. So, ayan po, nakikita niyo po. Ayan, marami pong tao sa loob ng simbahan. Dahil ano po sila, mga kasyawing, kumbaga alay po nila yan ni Santo Niño tuwing umuwi sila dito sa kanilang barangay. Kahit hindi po taga dito po, ay sumasayaw din po yung iba dahil siyempre lalo na po kung talagang taos puso kang naniniwala kay Batang Santo Niño, mga kasyawing. So ayan po, kung nakikita niyo po, napakaraming tao. So ayan, mga kasyawing, nakikita niyo po na marami pong tao dito sa loob ng simbahan. So ayan, mga kasyawing, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at walang sawang sumubaybay po sa lahat po ng mga bago kong upload na video, mga kasyawing. So kung bago na po kayo sa aking channel, ay huwag niyo po kalimutan na mag-subscribe at click the notification bell, i-bell all nyo na para update kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So yan, mga kasyawing, Viva Pit Señor, Happy Fiesta, Barangay Plaridel, no? Maraming maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.